Nilinaw ng tanggapan ni Pampanga Representative Gloria Macapagal-Arroyo na walang inindorso na anumang produkto o serbisyo ang dating Pangulo. Ginawa ng tanggapan ni Arroyo ang paglilinaw matapos maglipana sa social media ang mga larawan ng dating Pangulo na humihimok sa publiko na tangkilikin ang mga survey simulator at joint savings. Binigyang diin ng tanggapan ng dating Pangulo, hindi konektado sa anumang financial websites and advertisements si Arroyo. Una rito, lumakas sa mga panawagang ipasa na ng Senado ang AFASA o Anti-Financial Account Scamming Act dahil Mayo pa nang mapagtibay ito ng Kamara. Sa ilalim ng House Bill 7393, mabigat na parusang ipapataw laban sa large-scale online scams at merong penalty na 1 million hanggang 5 million pesos. Babala ng Kamara, ngayong holiday season, magiging talamak na naman ang panloloko ng mga cybercriminals, lalo na sa mga online shopping. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.